Magandang araw sa inyo, Idol. Ako po si George Quijano, The Car Loan Expert, at welcome po kayo dito sa aking YouTube channel. Kung kayo po ay first time lang na nakapanood ng video ito or ligaw po kayo dito sa aking channel, pakisubscribe nyo na po. I-like nyo na, at kung sakaling meron po kayong concerns na isitanong, pwede naman po kayong mag-comment, but make it short and simple and be polite nang sa ganun maging healthy po ang ating communications. At kung sakaling meron po kayong family members, relatives and friends na pabili po ng bagong sasakyan, i-share nyo na ang aking YouTube channel nang sa ganun ay makatulong po kayo at lumaki pa ang ating community. Anyway, meron po tayong magandang topic sa video ito. Itong topic na ito ay very beneficial para sa inyo. Especially kung kayo po ay into decision making na kung bibili na ba ako ng sasakyan ngayon or later na lang, wag muna dahil medyo pinapakiramdaman ko muna ang ekonomiya, ang aking business, ang aking trabaho. Pinapakiramdaman ko rin ang mood ni Mrs. Baka pigilan ako o baka marong decision ako. Ito yung right video para sa inyo, idol. Nang sa ganun, makapag-isip-isip talaga kayo ng malalim at maging tama ang inyong decision. Okay? Before that, konting patalastas muna tayo. Kayo po ba ay nag-apply ng auto loan sa mga dealership na pinuntahan ninyo or mga ahenteng nakausap ninyo? Ilang araw na ba yan? Ilang linggo na ba yan? May buwan na ba yan? Binalikan ba kayo? In-update ba kayo? May tumawag na ba sa inyong bangko? Kung wala pa, definitely baka decline na kayo. Baka reject na kayo, idol. Huwag na kayong umasa. Ipakonsulta nyo na yan, mga ka-idol. Dahil baka may problema sa inyong application. Maybe mali ang inyong presentation. Maybe may kulang kayong mga requirements or attachments. Maybe wala kayong co-borrower, o kung meron man kayong co-borrower, baka sila po ay may hit, may CMAP, or maybe may kapangalan po kayo na may hit, may CMAP, or maybe sila mismo as co-borrower may hit, may CMAP. O baka may history po kayo na kayo ay past due sa inyong mga credit cards, or may utang po kayo sa ibang mga companies na nagsasubmit na kayo pala ay may utang at nakita po sa kanilang database. O may history po kayo na nahatakan po kayo ng sasakyan, especially during pandemic. Ipakonsulta nyo na sa akin, mga ka-idol, nang sa ganun, mai-correct po natin yan. At makakuha po kayo ng panibagong sasakyan. Yun, no? Oh, ready ka na ba? Tara, let's begin, mga ka-idol.
Ito ba yung tamang panahon para bumili ka ng bagong sasakyan? Especially ngayong March, patapos na po ang eskwela ng mga bata at incoming na po ang enrollment. Eh, kailangan mo nang mag-ipon mga ka-idol. Mag-ipon para sa kanilang eskwela. Di ba? Lalo na kung ang inyong anak ay nag-aaral po sa private. Alam nyo naman ang private, maraming gastos, maraming requirements, maraming projects ang mga bata. Eh, kailangan yung paghandaan yan mga ka-idol. So, isang tabi mo muna ang pagbili ng sasakyan dahil madali lang bumili ng sasakyan kung kayo po ay may ready na pera, kung kayo po ay nakapaghanda talaga. Dahil kung kayo po ay hindi nakapaghanda, eh definitely baka masadlak po kayo. Baka mauwi po kayo sa hatak o repossession ng inyong sasakyan. Kaya pag-isipan nyo munang mabuti. Dahil yung incoming na bayarin, especially ngayong papasok po ang enrollment, eh malaking burden po sa atin yan. Baka mag-pile up po yan sa ating mga liabilities. 'Di ba? So pag-isipan yung maigi. Unless kung kayo po ay talagang mayaman o isang malakas na negosyante, hindi mo na kailangang isipin yan. Pero kung kayo po ay tipong mga ordinaryong kagaya natin, di ba? Natin, eh, pag-isipan nyo, idol. Dahil mahirap maglabas ng pera ngayon. Madali lang talagang bumili ng sasakyan kung hindi mo poproblemahin ang pera. Okay? Next is maraming modelong naglalabasan ngayon. Especially yung mga Chinese brand. Napakaganda ng design. Futuristic ang features. Magaganda ang offers like yung promo, mababa ang presyo, malaki ang discounts. Pero ang tanong is, readily available ba ang mga pyesa niyan o ang parts niyan? Yun ang malaking question. Dahil ang pagkakaalam ko, kapag latest ang bagong sasakyan, normally, hindi readily available ang parts. At kung meron man, eh mahal. Make sure na kung bibili po kayo ng bagong sasakyan, na alam po ninyo na may readily available. Alam nyo, idol, merong isang brand ng Chinese car na sinalihan akong group chat.
Doon sa group chat na yon, siyempre, di naman ako nagko-comment doon. Nakikibasa lang ako. Eh nakita ko yung kanilang iba't ibang concerns, kanilang issues sa mga nabili po nilang sasakyan. Yung iba dyan ay yung after sale service, yung pyesa, yung iba po dyan is yung saan ako makakabili ng additional accessories and so on. May mga issues sila na hindi po nila isinishare sa Facebook groups. Pero makikita mo lang po sa kanilang chat. Maybe baka siguro ayaw lang nilang alam mo na, siraan yung nabili nilang sasakyan dahil ikaw ba naman, kung bibili ka ng iyong sasakyan na paborito, alangan namang siraan mo, di ba? Siyempre, mag-i-scout-scout ka muna, magtatanong-tanong ka muna kung saan ka makakapag-source out na makatulong sa'yo with regards to your concerns and issues, di ba? Before ka mag-voice out kung talagang wala nang way o talagang, alam mo, worst na yung scenario o yung service. Ayun. Next is yung mabagal ang process ngayon ng bangko in terms of auto loan applications. Sometimes, umaabot po ng 2 to 3 weeks. Worst is almost 1 month. Bakit? Medyo picky ngayon ang bangko eh. Maraming tinitignan ngayon ang bangko with regards to your applications. Tinitignan nila ang inyong financial background, ang inyong history. Marami silang mga bagay-bagay na kinukonsider. Kaya ito nga yung point na karamihan sa mga ahente ay nagpapabida. Ano? Nagpapabida na kapag nag-apply po kayo sa akin, nagbigay po kayo ng reservations, wala kayong poproblemahin dahil marami po akong kakilala sa bangko, marami po akong dikit sa bangko, kayang-kaya po namin i-priority ang inyong approval, kayang-kaya po namin kayo bigyan ng approval. Nung nakapag-commit ka, nakapag-place ka ng reservations, ayun na. Ikaw na ngayon ang nag-follow up. <laughs> Hindi na iyong ahente. Hanggang sa umabot na ng more than 1 month. Ngayon, may gahanap ka sa social media, maging sa YouTube, at nakita mo si The Car Loan Expert. Doon mo nalaman na may problema pala ang iyong application na hindi sinasabi ng iyong ahente. Di ba? Next is yung pagiging strictness ng bangko ngayon in terms of collections. Guys, i-heads up ko lang kayo ha.
Be cautious, be aware, dahil ang mga bangko po ngayon ay sobrang higpit in terms of collections. Maaring hindi po kayo i-remind ng bangko na kayo po ay past due, walang tumatawag, walang nag-i-email, huwag po kayong mag-expect ng ganon. Dahil mas gusto po ng bangko na ma-repossess po ang inyong sasakyan. That's an honest, or sabihin natin real talk mga ka-idol. Okay? Mas gusto pa ng bangko na mahatak ang inyong sasakyan. Alam nyo sa sarili ninyo na may obligasyon po kayo at yan ang sasabihin sa inyo ng bangko. Before po nirelease ang inyong sasakyan, meron po kayong mga pinirmahan and aware po kayo kung tuwing kailan po kayo dapat mag-monthly. So hindi nyo na po kailangan ng tao na para mag-remind po sa inyo or kung sino man yung mga robot ang tatawag po sa inyo o mag-i-email sa inyo. Matik po yan, dapat alam nyo na po yan. Dahil sa inyong negligence, dinisregard po ninyo yung inyong obligations, ayan. In just 1 week or 2 weeks or less than 1 month, nandyan na si repossessor. Ginagambala na kayo. Kinukulit-kulit na kayo. Tinatakot na kayo. Dahil first time ka, ayun. Kinabahan ka ngayon. Inatake ka ng alta presyon ngayon. Lalo na kung medyo may sakit ka. Kahit meron kang sakit as cancer or matanda ka na, wala silang patawad mga ka-idol. Ganon ka-aggressive ang mga third party or yung mga repossessor. Ayan. At siyempre, yung pinakahuli is yung ekonomiya po natin ngayon. Medyo mahirap mga ka-idol. Huwag po kayo basta-basta mag-decide. Bigyan ko kayo ng konting example. Pumunta po kayo sa palengke. Magtanong po kayo sa mga tindera doon. Kung mapapansin ninyo, dati, nung maganda pa ang ekonomiya natin, hindi namamansin masyado ang mga tindera. Uupo lang yan dyan. Magsi-cellphone lang yan. Pero ngayon, iba na mga ka-idol. Haharangin ka na, kukulitin ka na, bibigyan ka ng mababang presyo, pwede ka namang tumawad. Kulang na nga lang ipautang sa iyo ang kanilang produkto kaysa mabulukan po sila. Ganun po kahirap ang ekonomiya ngayon. Kaya kung kayo po ay negosyante at balak na bumili po ng sasakyan, pag-isipan niyo munang mabuti. Kung kayo po ay nagtatrabaho, doble ang inyong decision making dahil sa panahon po ngayon, mahigpit po ang kompetensya. Anytime, pwede po tayong magkasakit.
Anytime pwedeng may madisgrasya, anytime pwede tayong matanggal sa trabaho, at yun po yung mga bagay-bagay kung bakit naapektuhan po ang monthly ng ating sasakyan. Lalo na kung wala po kayong buffer ng inyong monthly. Kaya palagi kong ina-advise sa inyo, dapat magsubi po kayo ng buffer para sa inyong monthly amortization for emergency purposes. Just in case na hindi po kayo makabayad, merong susuporta na pangbayad sa inyong monthly amortization. Naalala niyo po ba yung panahon po ng pandemic, di ba? Karamihan po sa atin ay hindi nakapagsubi ng buffer, kaya naapektuhan tayo. Yung iba naman may buffer nga pero ayaw kolektahin ng bangko. Mas pinili pa ng bangko na i-charge tayo. Kaya napaka-unfair mga ka-idol. Okay? So, yan yung mga bagay-bagay na pag-isipan ninyong mabuti before po kayo bumili ng bagong sasakyan. Dahil ang panahon po natin ngayon ay mahirap ang ating ekonomiya, mabagal, mataas din ang ano natin ngayon, inflation rate ngayon. Tapos, ano pa ba? Mabagal ang sales din. Yun, mahirap. Kami, as an agent idol, talagang, as you can see, promo dito, promo doon, zero down, after 3 months pa magma-monthly. Di ba? Ganon kahirap mga ka-idol. Price war, promo wars, dahil sa hirap po ng panahon. Kaya kung kayo po ay sasabak sa problema, eh, nako mga ka-idol, kayo na yan. Decision nyo na yan. Okay? So, thank you for watching this video. I hope makatulong po ang aking advice mga ka-idol. Okay? Ang pinakamagandang buwan para bumili po ng sasakyan is after ng enrollment. Doon na po kayo mag-decide. Maybe may mga tira pa po kayong pera at that time. Ayun. Para saan ba yan ang pagbili ng sasakyan? Kung may purpose po yan, then go ahead. Kung wala naman, eh wag po kayong bumili. Mas mabuti pang mag-ipon kayo ng pera at bumili po kayo ng second hand. Marami naman mga magagandang second hand dyan eh. Okay? So, thank you for watching.